O mga bugoys, ito yung huli ko ngayon sa Darya. Parang copy paste lang nung kahapon. Ito, meron tayong malaki-laking ano. Ayan. Meron tayong kuda. Ayan, may kuda tayo. Meron tayong ito, malaki-laking pusit. Pusit, may nakadali tayong pusit. Tapos, favorite, bisugo. Ayan pa yung isa. Kuda. Favorite ulit. Bisugo. Ito, marami-rami itong ano nadali natin. Malalaki oh. Hmm. Calamari. Hmm. Calamari. Hmm. Cuttlefish. Pusit ulit. Ayan, pusit. Sarap to pusit. Ang dalawang pusit yata tayo ngayon. Ito pa. Malaki din. Ito pa. Ito pa. Ayan. Harvest mga bugoy. Ang dami tayo nadali ngayon. Ito pa mga bugoy. Ayan. Uy, wala na. Wala na mga darya mga bugoy. Ang dami na no. Ang dami na nadali natin kanina. Alright. Ayos.